Nahaharap din ang Russia sa tumitinding tension kasama ang isa sa mga dating kaalyado nito, ang Azerbaijan.
Hindi nasisiyahan ang Azerbaijan sa posisyon ng Rusya tungkol sa insidente ng eroplano, kaya't karaniwan itong naghahanap ng dahilan at ginagamit ang anumang pagkakataon upang ipakita na hindi pa tapos ang sigalot na ito.
Lumalala ang relasyon ng Rusya at Azerbaijan. At mabilis itong lumalala. Ngayon ay nagpapadala na ng mga tropa si Putin sa hangganan ng Azerbaijan. Habang nangyayari ito, sinisisi ng Russian state media ang mga espesyal na serbisyo ng Azerbaijan para sa Operation Spiderweb. Oo, iyon ang operasyon kung saan winasak ng Ukraine ang apat na pung Russian jets at nagdulot ng dalawang bilyon na pagkalugi sa Russia. Sinasabi ng Russian state television na may kinalaman ang mga Azerbaijani sa pagtulong sa Ukraine. Narito ang ulat, at pagkatapos ay tatalakayin natin kung bakit ito nangyayari at kung bakit gustong magsimula ni Putin ng pangalawang digmaan.
Ayon sa aming intelihensya, ang mga espesyal na serbisyo ng Azerbaijani gamit ang kanilang diaspora sa Russia ay tumulong sa mga espesyal na serbisyo ng Ukraine sa pagsasagawa ng sabotahe at teroristang Operasyon Spiderweb na naglalayong atakihin ang estratehikong Air Force ng Russia. Ito ay iniulat ng Telegram channel ng mga tala ng veterano na binanggit ang kanilang mga source sa intelihensya. Ang diaspora ng Azerbaijani ang tumulong sa pag-organisa ng lohistika at transportasyon ng kargamento gamit ang kanilang mga business network at ang imprastruktura ng mga pamilihan at bodega. Ito ang dahilan kung bakit kasalukuyang nagsasagawa ng mga operasyon ang mga serbisyong panseguridad ng Rusya upang i-neutralize ang mga diaspora ng Azerbaijani na sa literal na kahulugan ay kumikilos bilang isang network ng mga serbisyong paniktik ng Azerbaijani na mahigpit na nakikipagtulungan sa mga Ukrainian. Isang hindi direktang kumpirmasyon nito ang halos hysterical na reaksyon ng Azerbaijan sa mga kamakailang paglilinis ng mga diaspora ng Azerbaijani sa Rusya. Kaya lumilitaw ang tanong, bakit
Galit na galit ang mga Ruso sa Azerbaijan? Well, may malaki silang kasaysayan, pero sa puntong ito, galit sila dahil nagpapadala ang Azerbaijan ng tulong sa Ukraine. Hayaan mong ipaliwanag ko, dahil hindi ito yung karaniwang tulong na maiisip mong ipapadala ng isang bansa sa Ukraine sa panahon ng pananakop. Kasi, ang Azerbaijan ay nagbibigay ng tulong sa Ukraine mula nang magsimula ang pananakop na ito. At lahat ng tulong ay mga makataong supply, suporta sa enerhiya, at muling pagtatayo ng infrastruktura. Walang armas, maging panangga o panlaban, na ipinadala ng Azerbaijan sa Ukraine. Pero noong nakaraang buwan lang, nagpadala sila ng isang bagay na ikinagalit ni Putin. Ano ang ipinadala nila? Nagpadala sila ng makina para sa pagtanggal ng mga mina. Ang makinang ito ay dinisenyo para alisin ang mga mina sa mga lugar ng Kherson at Kharkiv na nabawi na ng Ukraine mula sa Russia. Pero sa hindi malamang dahilan, sobrang galit ng mga Ruso tungkol dito. Kahit na hindi naman magagamit ng Ukraine ang makinang ito para pabagsakin ang mga drone o missile ng Russia, At syempre, hindi rin nila ito magagamit sa anumang uri ng opensiba. Pero para sa Russia, malaking bawal ito. At iyon ay dahil hindi lang ito tungkol sa makina o sa makataong tulong na ipinapadala ng Azerbaijan sa Ukraine. Mas malaki pa dyan ang pinag-uusapan. Sa wakas, tumitindig na ang Azerbaijan laban sa pananakot ng Russia at iyan ang hindi matanggap ni Putin at ng mga propagandista ng Russia. Nakikita pa rin nila ang Azerbaijan, tulad ng Ukraine, bilang isang estado noong panahon ng Soviet na hindi talaga malaya. May kalayaan lang ang mga estadong ito kung mananatili sila sa ilalim ng impluwensya ng Russia. Kung gusto nilang maging malaya, ayan, inuulit na naman ang parehong estratehiya. Tinutukoy ng media ng Russia na peking bansa ang Azerbaijan, habang ang mga tropang Ruso ay pumupwesto na sa mga hangganan ng Azerbaijan. Ngayon, gaya ng alam nyo, ang pag-uusap tungkol sa digmaan ay laging delikado sa YouTube dahil hindi ito advertiser-friendly. Kaya madalas nililimitahan ng YouTube ang mga video namin. Kaya kung matutulungan nyo kami sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe sa baba, malaking tulong talaga yon.
Bakit tayo nagugulat sa asal ng Ukraine? Dahil wala namang ganoong bansa, wala namang ganoong estado at walang kasaysayan ang Ukraine. Walang ganoong estado o entidad. Ganito rin ang situation sa iba pang mga bagong estado tulad ng Azerbaijan at mga tinatawag na quasi-state.
Kita mo, mga pahayag na ganito ang dahilan kung bakit ang mga opisyal ng Azerbaijan at mga mamamayan ng Azerbaijan ay kumakampi sa Ukraine. At nakakatawa lang na hindi ito napapansin ni Putin. Dahil habang mas sinusubukan ng Russia na maging malakas at matatag sa rehiyon, lalo nitong itinataboy ang sarili nitong mga kaalyado at mas natutulungan pa nito ang Ukraine at napapahamak ang mga sundalong Ruso sa harapan. Ito ang sinabi ng Pangulong Azeri kahapon. Habang nangangako ang NATO ng lima porsyento na gastusin para sa depensa, mabilis na kumikilos ang mga kumpanya para palakasin ang depensa ng isang bansa. Gayunpaman, mahirap ang pag-i-invest. Kaya bakit hindi natin hayaang tumulong ang artificial intelligence? Ginagamit ng Candelabra ang artificial intelligence para automatikong gawin ang pag-i-invest para sa mga baguhan sa stock market. Sa loob ng maraming taon, ginamit ng mga hedge fund at malalaking manlalaro sa Wall Street ang katulad na teknolohiya para bigyan ang kanilang sarili ng kalamangan sa pananalapi. Ngayon, sa kauna-unahang pagkakataon, kayang pantayin ng artificial intelligence ang laban. Pinagsasama ng Candlestick Artificial Intelligence ang datos sa pananalapi, balita sa merkado, at teknikal na impormasyon upang matukoy ang mga oportunidad sa pamumuhunan na maaaring hindi mapansin ng mga human investor. Mas mababa sa sampung minuto ang kailangan para makapagsimula ang mga customer sa Estados Unidos.
I-download ang app, sabihin kay Candlestick ang iyong investment preference, at makakakuha ka ng artificial intelligence portfolio na akma sa iyong pangangailangan. Pagkatapos, automatikong aasikasuhin ng iyong artificial intelligence advisor ang lahat, kabilang ang pagbili, pagbebenta, at pag-optimize ng iyong mga estratehiya. Pwede kang umupo lang, mag-relax, at panoorin kung paano nagtatrabaho ang iyong pera o kaya'y sumilip pa ng mas malalim. Sa bawat desisyon, nagbibigay ang iyong artificial intelligence advisor ng isang custom na interactive investment report para maintindihan mo ang mga dahilan kung bakit napili ang stock. Kahit alin sa dalawa, wala talagang kahit anong minimum na kailangan sa account. Kaya kung meron kang ilang daang piso, ilang libong piso, o higit pa, pwede ka nang magsimulang gumamit ng artificial intelligence para gumawa ng mas matalinong desisyon at mas mahusay na pamahalaan ang iyong yaman.
Minsan, nagkaroon ako ng pagkakataon na sagutin ang tanong ng isang kinatawan ng Ukraine sa isa sa mga event ilang taon na ang nakalipas. At pareho lang ang tanong noon at hindi mag-iiba ang sagot ko sa sinabi ko noon. At sa tingin ko, it ay po na ayon sa kagustuhan ng mga mamamayang Ukranyano na hindi kailanman pumayag sa pananakop. Ito ang pangunahing payo. Ito ang ginawa namin.
Kita mo, simula pa noong nagsimula ang digmaan, naging medyo neutral ang Azerbaijan, hindi sila panig sa Russia, pero hindi rin naman talaga sila panig sa Ukraine. Pero nagsimulang magbago ang lahat noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't apat. Ano nga ba ang nangyari noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't apat? Tulad ng alam na ng marami sa inyo, isang Russian na missile ang nagpapabagsak sa isang Azerbaijani na eroplanong pampasahero. Para lang malinaw, hindi ito, ito isang military na eroplano. Puno ito ng mga sibilyan, mga pamilya, mga manggagawa, at dose-dosenang tao ang namatay. Ngayon, masama na talaga ang sitwasyon na ito. Galit na galit ang Azerbaijan, pero mas pinalala pa ito ng naging tugon ng Russia. Kasi imbes na totoong humingi ng paumanhin, basta na lang sinabi ng Moscow na aksidente lang ito at nagpatuloy na lang sila. Para sa mga Azerbaijani, hindi lang ito kapabayaan, kundi isang pambabastos. Naglabasan ang mga tao sa kalsada para magprotesta. Galit sila, hindi lang dahil sa pag-atake, kundi dahil parang baliwala lang sa Russia ang buhay nila. Kahit ang gobyerno ay hindi na nahimik, pinatigil nito ang mga eroplanong Ruso, kinansela ang mga kasunduang pangkalakalan na nagkakahalaga ng milyon-milyon at hayagang kinondena ang Moscow. Ngayon, para sa akin, simple lang naman ang mga hinihingi ng mga Azerbaijani. At baka may pagkiling ako dito dahil matagal na akong nag-uulat tungkol sa alam ni Putin. Kaya ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga hinihingi nila. At ipaalam nyo sa akin sa mga komento, kakaiba ba ito? Tatlong bagay ang hinihingi ng mga Azerbaijani.
Aminin ang aksidenteng ito bilang kasalanan. Parusahan ang mga nagpasabog ng eroplano ng Azerbaijani at bayaran ang mga pamilya ng mga biktima, pati na rin ang airline para sa pagkawala ng eroplano. Sa personal kong opinyon, mukhang makatuwiran ito. Sa katunayan, maaaring napakadali lang itong gawin ng Russia at mapanatili pa ang isang kaalyado. Pero sa hindi malamang dahilan, ayaw itong gawin ni Putin. At mula noon, pababa na ng pababa ang kanilang relasyon. Ito ang ibig kong sabihin dito. Ilang buwan lang matapos kanselahin ang mga kasunduan sa kalakalan dahil sa pagbagsak ng eroplano, sinalakay ng mga opisyal ng Russia ang isang lugar kung saan nakatira ang mga migranteng manggagawa mula Azerbaijan. Doon, inaresto nila ang magkapatid na sangkot sa isang kasong pagpatay. Ngayon, hindi ito ang problemadong bahagi. Ang problemadong bahagi ay sumunod. Kita mo, habang nasa kustodya, binugbog ng husto ang magkapatid na ito kaya sila ay namatay dahil sa kanilang mga tinamong sugat. At sinisi ng mga opisyal ng Rusya ang kanilang pagkamatay sa atake sa puso. Muli, naniniwala ang mga opisyal ng Azerbaijan na hindi ito aksidente, kundi isang mensahe. Nakita nila ito bilang sinadyang pang-aabuso. Nagngitngit ang publiko sa Azerbaijan. Muling sumiklab ang protesta sa Baku, at sa pagkakataong ito, mas matindi ang naging aksyon ng gobyerno. Ipinasara ang mga media outlet ng Russia. Maging ang mga mamamahayag na konektado sa Moscow ay inaresto sa Azerbaijan. At sa panahon ng investigasyon, natuklasan ng mga opisyal ng Baku na ginagamit ng Kremlin ang opisina ng Sputnik sa Baku bilang sentro ng Russian Federal Security Service. Sa ibabaw ng lahat ng ito, ginawa ng Azerbaijan ang isang bagay na hindi pa nagagawa ng ibang post-Soviet na bansa. Sinimulan nitong kasuhan ang sarili nitong mga mamamayan dahil sa pagsali sa Wagner. Habang nangyayari ito, ayos lang ang, ang mga mamamayang Azeri na lumalaban para sa Ukraine. Pero ilegal na ngayon para sa mga mamamayang Azerbaijani na lumaban para sa Russia o sumali sa Wagner, na isang pribadong militar mula sa Russia. Kahapon, inihayag ng Pangulong Azerbaijani sa publiko na maghahanda sila ng isang internasyonal na kaso laban sa Russia dahil sa pagpapabagsak ng eroplanong Azerbaijani. Ngayon, pag-usapan natin ang pahayag ng Pangulong Azerbaijani.
At tanong ito kung bakit hindi na lang nila gawin ang ginagawa ng kahit sinong kapitbahay.
Ay gagawin sana.
Ang aming mga kahilingan ay talagang natural lang na aminin ito.
Aksidente bilang isang guild. Parusahan ang mga nagsara ng aming eroplano at magbayad ng compensation sa mga pamilya ng mga biktima, sa mga nasugatan at kay Azao bilang kabayaran sa pagkawala ng apoy.
Alam namin ang nangyari.
Bukod pa rito, hindi isinara ang himpapawid ng Rusya. Isinara ang himpapawid ilang minuto matapos tamaan ng eroplano. At ito rin ay responsibilidad ng mga hindi nag-anunsyo ng Operation Caviar na nagsasara. Kaya malinaw ang lahat na parang langit ngayong araw.
Pero sa loob ng pitong buwan, wala pa rin tayong sagot.
Ang ating pangkalahatang taga-usig ay regular na nagpapadala ng liham sa pinuno ng Komite ng Investigation ng Russia, pero lahat ng sagot sa mga liham ay nagsasabing nagpapatuloy pa rin ang investigation. Kaya maghihintay tayo hanggang matapos ang investigasyon. Pero sa tingin ko, hindi maganda ang epekto ng ganong pag-uugali. Hindi, hindi nito ibig sabihin na makakalimutan natin ito. Hindi natin ito makakalimutan.
Ngayon ay naghahanda na kami at muling ipinapaalam sa panig ng Russia na inihahanda na namin ang portfolio.
Para mag-apply sa international na sistemang hudisyal kaugnay niyan, alam naming maaring tumagal ito. Malaysia at Boeing inabot ng mahigit sampung taon. Kaya maghihintay kami ng sampung taon pero ang hustisya ay dapat makamit.
At ito mismo ang dahilan kung bakit nagpapadala si Putin ng ilang tropa sa hangganan ng Azerbaijan at nagdadagdag pa ng mga tropa sa base ng Russia sa Armenia. Gusto ni Putin na dagdagan ang presyon sa Azerbaijan sa pamamagitan ng paglalagay ng mga tropa sa mga hangganan nito. Pero sa totoo lang, wala nang sapat na resources si Putin para magsimula ng panibagong labanan, lalo na kung isa sa alang-alang ang nangyayari sa Russia sa Ukraine. Nasasaksihan natin ang ilang malalakas na pahayag mula sa leader ng Azerbaijan na direkta para sa Russia at kay Putin mismo. Ang mga pahayag na ito ay ginawa kasabay ng matinding alitan sa pagitan ng Moscow at Baku, na may kaugnayan sa pag-uusig sa mga etnikong Azerbaijani at mga mamamayang Ruso na may lahing Azerbaijani, pati na rin sa mga mamamayan ng Azerbaijan mismo ng mga puwersang panseguridad ng Russia. Lalo nang mahalaga na obserbahan kung paano tutugon ang Kremlin sa mga pahayag ng Pangulo ng Azerbaijan na malinaw na nagpapakita ng lalo pang paglala ng relasyon ng Azerbaijan at Russia at ng humihinang impluwensya ng Russia sa Caucasus matapos mabawi ng Azerbaijan ang kontrol sa Karabakh. Pinalalawak ng Azerbaijan ang impluwensya nito kapwa sa Caucasus at sa mas malawak na rehiyon na kinabibilangan ng dating Soviet Republic ng Gitnang Asya. Ang pangunahing kaalyado nito ay ang Turkiya.
kasama ng iba pang mga puwersang interesado na bawasan ang impluwensya ng Russia sa rehiyon. Nauunawaan ng Kremlin na hindi lang Azerbaijan ang sumusubok kumawala mula sa Moscow, pati na rin ang Armenia. Sa ngayon, lahat ng yaman ng Russia ay nakatuon sa kanilang digmaan laban sa Ukraine. Walang kakayahan ang mga Ruso sa literal na kahulugan na magsagawa ng agresibong aksyon laban sa iba pang dating republika ng Soviet. Kaya naman, ito ang perpektong panahon at pagkakataon para makaalis sa ilalim ng impluwensya ng Russia. At ang makabayang pakikibaka ng Ukraine laban sa Imperyong Ruso ay direktang konektado sa paglikha ng pagkakataong iyon. Isa sa mga pangunahing issue ay ang ambisyon ng Azerbaijan na maging sentrong hub para sa pag-export ng enerhiya mula Central Asia papuntang kanluran, na iniiwasan ang Russia. Dito ay isang bagay na mariing tinututulan ng Russia. Sa kasalukuyan, hindi kayang pamahalaan ng Russia ang mga usaping panrehiyon sa pamamagitan ng tinatawag nilang mga peacekeeper dahil marami sa kanila ay nakadeploy na ngayon sa Ukraine. Dahil dito, malamang na mas aasa si Putin sa propaganda at posibleng palalain pa ang pag-uusig sa mga Azerbaijani sa loob ng Russia. Nagsimula na ang mga propagandista ng Russia na maglabas ng mga kahilingan. Itigil ang pag-export ng mga produktong agricultural mula sa Azerbaijan. Maghanda para sa nalalapit na sigalot militar at tamaan ang sentro ng Baku gamit ang Oreshnik. Gayunpaman, lahat ng ito ay kasalukuyang ingay lang sa impormasyon. Walang sapat na makabuluhang pang-ekonomiya at militar na impluwensya ang Russia para baguhin ang posisyon ng Azerbaijan. Lubos na nauunawaan ni Putin na ang pagpapalala ng alitan sa Azerbaijan ay maaaring magdulot ng seryosong pagtutunggalian sa Ankara at sa kaalyado ng Azerbaijan, si Pangulong Erdogan ng Turkey. Sa katunayan, nakahanap na ng bagong kaaway ang mga propagandista ng Russia dahil ito na ang sinasabi nila tungkol sa Azerbaijan. Pakinggan natin.
Sa lahat ng paggalang sa Azerbaijan, sa kasaysayan at tradisyon nito, kung magtaas lang ng kilay ang Russia kahit sandali, tayo ang ikatlong trading partner ng Azerbaijan. At gusto kong ipaalala sa inyo ang dami ng perang ipinapadala mula Russia papuntang Azerbaijan at hindi mula Azerbaijan papuntang Russia. Pagkatapos, mukhang maaring magbago ng malaki ang situation. Ito ba ang inaasahan nila? Oh, yung isa sa alang-alang ang tatlong daang kilometro ng hangganan at binabasa ang mga sinasabi nila at pinapanood ang mga pinapayagan nilang sabihin sa central na television, gusto niyo bang makipaglaban? Sigurado akong walang matinong tao at may malay na nakatira sa Azerbaijan ang gagawa ng ganoong katangahan.